Mga sounds. Pakinggan natin yung sounds mo.
Tutuba.
Pok. Pokpok siya.
Ang lapit lang pumunta niyan dito.
Pokpok siya, customer ako. <laughs> Kuya Dennis, bakit na ganun yung FB mo? Parang napaghalata, parang iba-ibang site ang pinapasok mo ah.
Iba-ibang site yung nakukuha mo.
Lagi nasa cellphone. <laughs> O yan o, may lisensya ako. Picture sa lisensya.
Picture. Ginawang vaccination card yung ano eh.
Dati, vaccination.
I just wanna be close to you. I need love to put me through. Love me over and over again and over and over, more than a friend. I just wanna be close to you. If there's anything I can do, I just wanna be close to you.
Mga ahon kumakanta. The world.
Nobody pays much attention. Maybe she's their time. Maybe it's better to mention moments passing by. A secret to tell. I got something they don't have, and baby, it's you that is lifting me high. I just wanna be close to you, 'cause I understand the strength of your hand, oh, love that you put me through. You're more than a friend, so love me again. Baby, you're full of affection. People stop and smile. Maybe they see my
Only ahon, only lamon, mamaya.
To make life worthwhile. A secret to tell. Now there's nothing holding back. 'Cause baby, it's you that is making me fly.
Geng, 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 geng. Funeral. Pakinggan natin yung sounds mo.
Anak ng matutuba.
Pok, pok, pok siya.
Ang lupit ng kumanta niyan, Nino.
Pok, pok siya, customer ako. <laughs>
Ay, sinupakan ni Brad Seso, ano, yung manok.
Yung ano, yung manok, ang sarap na sarap.
Pinulutan.
Nilagyan ko lang ng sili, ah!
Ano siya yung maubos.
Yun, oh.
Yun ang ano niya kasi dinamihan mo namin na rin.
Mahina.
No, sabi ko, maraming ano no, sabi sa akin may pa mga pabulong-bulong pa, meron ka pang gano'n. Sige, mga
<laughs>
Ito hindi nabigyan, wala, wala.
hindi ko na.
Hinihintay ko nga eh, sabi ko, wala na. Kaya wala akong, wala akong.
Bulong sa akin ni Sir Bert, meron ka bang ano?
Ano yung hinahanap?
Kakainin ko pag uwi ko.
Pang-uwi.
Canton.
<laughs>
Ang ginawa ko naman, yung natira isda doon, hindi pinamigay ko na rin ng tita.
Oy, ate, tutulog mo.
Sabi ko nga nung, Kuya Bart, sabi ko bago tayo pumadyak, magpansit, nagpansit pa kami.
Oo.
Yeah.
Ito, ang bulak ko, ano,
Sunny side up sa akin.
Ito, tinatanong ko si Ronan kung gusto eh.
kamatis sibuyas, ha.
Sabi niya,
Ano, Ami?
Isang mo.
ng take out, sabi mo, hindi, pamigay mo na sa
Kuya Dennis, bakit na ganun yung FB mo? Parang napag-aalata, parang iba-ibang site ang pinapasok mo ah.
Oo, iba-ibang site yung nakukuha mo.
Baka na-share yung YouPorn.
Parang parang
Oo.
Yung tataguan ko, biglang
foreigner na.
Ano eh?
piniem ako. Eh,
Bako.
Dennis,
Bakit?
di ba, tinuro ko.
Eh, paano yun? Paano babalik yun?
baka may girlfriend kang ano, pinasahan mo ng
Babalik yun. May ganun.
Oo nga.
mga ano.
May. Ganun talaga pag kulang sa change oil. Mga iba yung napapasukang site eh.
Oo, baka may pinasang ano, no, 3 days yun.
<laughs>
O kaya, baka mamaya na-share yung ano, mga koleksyon na chimod dyan.
Susunod na, Kuya Dennis, 2 weeks yun.
Ano eh? <laughs> Sabi ni Facebook, pahinga ka muna ng 3 days.
Pahinga mo. Pahinga mo na, 3 days.
Kalyo na yan, may kalyo na. <laughs>
Nangangayayat ka na.
Ay, ay, <laughs> pahinga mo muna yan, Dennis.
Sa susunod yan, 2 linggo ka na, pahinga ka na. Susunod niya, wala.
May ano, may kalyo na. <laughs>
Oh, ganun yung Facebook eh.
Hmm.
Nangyari dyan.
Dadaan din ako niyan eh.
Kaya hindi ko ina-accept yung ano mo eh.
Dito muna kita, ma'am. Dito na kapalit.
Yung request mo na Facebook lang.
Hindi, nasa machine pa sila
Bago.
Kasi 3 days lang naman yan eh.
paakyat.
Ah, si Boss Ariel eh.
Oo.
Yari ka daw.
Teka daw, pag nalaman.
Hindi, mga nakamotor.
Maraming mura doon, ano?
Marami.
Oo, sabi niya.
Mura ng sago.
Mura.
Saan?
Ang mura sa Biñan.
Biñan.
Mga alas 11, nandun ka na.
Ayos.
Tsaka inaabangan namin yung dating ng mga kalakal, yung mga jeep na ampon.
Konti na lang.
Anong oras yun? Anong oras?
Mga 9:30.
Ang gabi?
Konti na lang.
Ang gabi.
Oo, gabi.
Ah, maaga pa.
Sulit ka talaga doon ng ano, bili.
Ano pa eh?
Yung mga ibang, pati nga, di ba, nagmamamalengke kami sa Carmona?
Mm.
Doon din pala nila kinukuha yung mga gulay-gulay nila.
Oo, yung sa Carmona.
Oo, doon lahat.
Doon din eh.
May patong na yung konti.
Mahal ang prutas sa Carmona, di ba?
Mahal, mahal.
Mahal.
Dapat mapabili na ako na, ay magpakuha na ng ano kay ano.
Yun nga lang, kaya lang namin gusto sa Carmona,
Oo.
Maluwag.
maluwag yung parking, hindi
Wala na eh, konti na.
Maluwag yung palengke, oo.
ka, maluwag yung palengke.
Sa gabi, doon kayo pa-parking sa Big S.
7 a.m. Ayun, nag-PM si Mark.
Oh, doon kami nag-parking din sa...
Doon ako nagpa-parking ng motor, 20 pesos.
Big S.
Safety eh. Walang makapasok ng mga batang ano.
Sabi niya, mas masarap din sa Biñan ngayon, maraming kainan doon sa may dulo eh.
7 p.m. Pasok ng SM.
Oo, marami, marami.
Pagka sa isang araw, mapakuha ulit ko ng si Balot. Ng sili. Wala na eh.
Naubos na.
<laughs> You know, sounds na na.
Konti-konti na lang. Mga isang ganyan na lang din.
Pero ayun, nakalagay diyang ano, talong, nakapitas ako ng <laughs> isang talong sabo.
Isa lang, swerte yung makakakuha ng talong. Isa lang daw eh.
May bungang isa.
O, sili kayo, ayaw nyo?
Oh, may premyo raw yung makakakuha ng talong.
Wala, iisa yan eh.
Manghihina na yun.
Kapatid ko eh, naghahanap dati ng mga ATV na mga second hand yun. Lalagay dun sa resort. Eh wala na eh.
Maganda kaya yung may ganyan sa probinsya.
Meron yung magandang cluster ko, yung original, ang ganda, ano?
Laki.
Yun ang mamahalin.
Yun ang mamahalin.
Mamahalin.
Ngayon, ang dami ng nagsulputan.
Marami ng ano.
China.
Tapos kahit yung China kasi palitan mo lang ng magandang mags, maganda na rin eh.
Yung makina nun, makina ng scooter.
Oo.
Bago mo siya higpitan.
Bago kasi yung seat post yan.
Didikitan din ako, maniwala ka, Brad.
Naka-control tech eh.
Gagano.
Taas mo muna, bago mo higpitan.
Ito, importante pala ito. No? Para di pasukin ng tubig yung pump.
Doon pa ako nagtanghalian, wala sa alas 4. 8:30, Lucena ako, 20 pesos sa pandesal. Oh. Pagdating ng Bundok Peninsula, oh, saging, isang piling, 20 pesos. Sabi, ano, naubos mo yan? Oo, oh, gutom na gutom. Ang galing. Galing pa hong Pasite. Ha? Patuloy ka pa sa bus? <laughs>
May traffic eh.
Wala, basta nasa isip mo, doon ka pupunta, kaya mo, kaya mo. Kung nasa isip mo, nagdadalawang isip ka, nag-aalinlangan ka, huwag ka nang tumuloy. Lalo
Magkakaroon tayo ng swimming pool eh. Oo, dami, dami ginagawa eh. Oo, dami ginagawa.
A secret to tell.